Guys, ito yung mga bronze ni nanay. Mga antigo na oh. Para ng agimat. Abrito ng beer. Ito yung mga bronze. Mamahalin to. Collection. Magandang collection yan oh. Di-display natin to.
影でできた線路。
Para tayong may ano, parang anting-anting. Oh. Parang anting-anting yan. Mga bronze.
ピクミンブルーム。
Pampalayas ng mga mangkukulam, masasamang tao. <laughs> Oh, bronze. Antigo. Ito ang ginagawang ano, agimat. Oh. Mga ano, mahilig sa gumawa, ano. Mga mahilig gumawa ng ano, pwede itong gawing agimat.
100億？
Plastic pa yan.